Yung kalimutan mo lang huminga, wag ang ayuda. <laughs> Ayan, may langgam. Gabi na. Swim muna tayo. Sarap mag-swimming. Pero, mas masarap magpadala ng ayuda sa Pilipinas. <laughs> Hi, good morning! Mga ka-Berks natin dyan, kamusta kayong lahat? So ako ngayon ay maglalakad. Pupunta tayo ng Sarmo. As usual, maghuhulog na naman, magpapadala na naman ng ayuda sa Pilipinas. So lalakarin lang natin. Sobrang init. So mga 9 o'clock dito ng umaga. Tulog pa yung aking kaibigan dito sa kabilang bahay. Sana kasama ko sa kanya. Daming langaw dito. Kahit <laughs> pag summer dito malangaw. So, buti medyo mahangin-hangin pa. Dito na tayo sa main road. <laughs> Nakalabas na tayo na. Ito yung villa namin. Grabing init. Alas 9 pa lang yan. Ganito yung init dito. Kaya mamamatay ka dito sa init. Gusto nang tumakbo. <laughs> Ito yung hirap natin dito sa abroad, dito sa gitnang silangan. Masyadong mainit pag summer. Buti nga ito eh. Dahil parang tatlong araw, ano, may ambon-ambon. Ayan, at last, nandito na at nakarating na tayo sa Sarmo. Ay, grabe. Grabing init. Sarado pa. Hindi, bukas na. Diyan tayo magpapadala sa BFC, sa Borrowing Financing Company. So mamaya papasok tayo doon para mamalengke. Mamili ng pagkain. So, sahuran na nga kasi mga tao pumipila na. So, upo muna tayo dito. Mga 15 minutes na yung aking calculation na ipapadala. <laughs> Ganun tayo, di ba? Magkano sa bigas, magkano sa kuryente, magkano sa gamot ng nanay. Daming bayarin. So, solong breadwinner tayo ng pamilya. Pasok muna tayo dito sa... <laughs> Dito ako bumibili ng damit. Ayan o.
At saka malamig dito. Matamlay pa tayo, hindi pa kasi nagkape. Mamaya tayo magkape. So, upo muna tayo dito at papadala natin yung tracking number sa ating nanay. Kasi magtutong-its na yon. 3 weeks na hindi nakatong-its yung nanay ko. Kawawa naman. Vitamins na kasi yung pagtutong-its. Kaya <laughs> nag-alala na tayo. 3 weeks na daw hindi siya nakapagtong-its. Ayan, sinukat lang natin ito. <laughs> Kasi, tawag dito, maganda sana. Kaya lang, mas maano, ibabalik natin. Kasi hindi natin need. Ayan. Hindi natin need. Tawag dito, mas unahin natin yung pangangailangan ng pamilya natin sa Pilipinas. Ayan, bili muna tayo ng isda. Ito yung ating fish na bibilhin. At ano pa ba? Masarap yung KFC dito sa Bahrain. Ang lutong, hindi siya maalat. Ayun, ayoko kumain ng manok na maalat. So, order muna tayo. At tayo ay uuwi na. Tapos na ating transaction. Nagbayad tayo ng mga pinautos sa atin ng mga friends natin. Nagpabayad sila ng mga bill nila sa mobile internet nila. Kaya, pauwi na tayo. <laughs> Hindi ko kinaya ang init. Kasi yung KFC, hindi sila nagbukas. 11:30 pa pala. So kanina, 9 tayo umalis ng bahay, naglakad. Mga 15 minutes lang yung lakad ko. <laughs> Tapos nagpila tayo dun sa remittance outlet. So, mga ilang minutes lang naman yun. Tapos, nag-order na tayo sana ng food sa KFC. Dumaan din tayo dun kanina sa parang boutique. Pero hindi naman tayo, wala natin binili. Tingin-tingin lang. So, umakyat tayo sa taas dun sa KFC. 11:30 sila nagsiserve or nagbubukas. So, kakauwi ko lang. Magto-12 na. Diyos ko, nilakad lang ako. Kasi sana sasakay ako ng sasakyan. Hindi na kasi parang kaya ko naman. Mainit siya. Pero may hangin pa. At least kahit papaano. Parang hindi tayo yung nasusuffocate. Sobrang init. Kasi may hangin pa naman eh. Natin. Isang likuan na lang. Tapos papasok sa aming villa. Sobrang init. Pahinga muna ako sa guardhouse. <laughs> Hindi ko kayanin.
Nakarating na tayo sa bahay. <laughs> Grabe init sa labas. Pero kinaya ng powers. Kaya no, ang dami na nating mga <laughs> pekas dyan. So, ito yung fries ng KFC. Hindi masarap yung ano, yung fries ng KFC dito. <laughs> Hindi man sa paninira. Pero mas masarap pa rin yung Just Meat, yung lagi namin kinakainan ng burger doon sa Sar Mall, sa pinunta natin kanina. Yun, mas masarap yung kanilang ano, fries. So, ito yung lunch natin, tsaka almusal. Okay nga, padala tayo ng pera. So, nagmadali na tayo kanina. Hindi tayo nakapagkape. Ayan, gutom na gutom na tayo. May bun. Hindi ako nakabili ng ano. Hindi ako nakabili ng gravy. Kain tayo. So, paminsan-minsan. Actually, ako hindi naman paminsan-minsan kung kakain ako. <laughs> Bibili talaga ako. Kaya, wala naman ako estudyante na ngayon. Naghirap talaga ako dito. Nung may pinaaral ako na pamangkin ko. Ito yung anak. Nasusupport lang tayo sa family natin. Ako tagabili ng gamot ng nanay, kuryente, pagkain, bigas, motor, tsaka tulong-tulong sa mga pamangkin. Ngayong buwan, ang dami kong gastos. Ako nagpapakain ng baboy namin, apat yung baboy, dalawang, ay hindi, anim yung baboy, dalawang inahin, at apat yung pinapataba. So, kargo ko yun. <laughs> Diba, grabe? So, ako bilang OFW, alam ko sa sarili ko kung paano tayo ka-responsable. Parang takot ako magkaroon ng sarili kong responsibility. Kasi paano man yung, parang napaka-selfish ko, di ba? Paano man nanay ko, paano yung mga kapatid ko, pag ako nagkaroon na ng responsibility. Diba? And, ang hirap din magsugal, di ba? Ang hirap din mag-take ng, ano, mag-take ng risk, kumbaga. Ay, kalabaw. Dahil, kung hindi mo man lang kayang panindigan yung isang responsibilidad, wag na. So, happy na tayo. Happy na tayo nakakatulong sa nanay ko, kapatid ko. Pero syempre, hindi rin tayo na huminto na kakabigay sa kanila ng ano, pangaral. Kasi syempre, hirap ng buhay dito. Tayo, swerte lang kasi maayos yung nadatnan ko ditong pamilya.
Ayun ba sa mga kabayan dito? At pagkain nila, hirap sila. Pero ako ano lang, binabalanse ko lang. Pag walang wala, tiis. Pag mayroon, bili. Ganun. Kaya nga ayoko yung parang pinakawawa ko yung sarili ko. Sa bagay nga, free na ako eh. Free na ako kung anong gagawin ko. Ano. Ibig sabihin, magtitipid pa rin ako. Grabe pa rin yung pagtitipid ko sa katawan ko. Kasi nito lang talaga ako yung bumibili-bili na noon, hindi mo ako mapapabili. Kung hindi mga ukay, kung hindi mga mumurahin, hindi talaga ako bibili. Kasi nakakalabas naman ako eh. Kaya yun lang guys. Next time, usap-usap tayo ulit. Ayan yung mga buhay natin dito sa abroad. Ayan. Kung ano yung mga na-experience ninyo, hindi din yan nalalayo kung ano ang pinagdadaanan ko. Kaya, ang ano lang, matuto lang tayong rumespeto sa kapwa natin. Huwag abusuhin yung kabaitan ng kapwa natin. Sa susunod, marami pa akong sasabihin. Marami tayong pag-uusapan. Ayan, kain muna ako. So, muli ito si Paxi, isang OFW dito sa bansa ng Bahrain, na laging nagsasabing magdasal lagi. Kaya natin to. God bless everyone and love. Sa lahat ng mga teams natin dyan, TPP, Sisi Koy, Team Loyal, Team Kabayan, maraming salamat. Team MP, ayan. Thank you so much, guys. Mag-ingat ang lahat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye!